Aabot sa 200 mga ilaw ng tahanan sa Pili, Camarines Sur ang nahandugan ng Nutripacks mula sa Municipal Agriculture's Office. Para sa LGU at MAO Pili, kahit tapos na ang pag-obserba ng Nutrition Month na nakatuon sa mga bata ay dapat din umanong matutukan ang nutrisyon at kalusugan ng mga magulang, lalo na ng mga nanay.
So, pigtiripon ta po ini para tawan ning importansya ang mga kababaihan, lalo na ang mga nanay. Kasi aram ta man po baga na ang mga nanay, iyo po yan itong mga nagpo-provide ning pagkakan, nagpe-prepare ning pagkakan para sa indang pamilya. Actually, dakulaon po papel ang mga ano yan, ang mga magurang, lalo na ang mga nanay. Ano po, kasi sinda ito nagpe-prepare, sinda itong naghahanda ka mga pagkakan para sa mga aki ninda, na kung sain dapat itong tamang nutrisyon na kinakaipuhan kang mga aki, maitao po ninda duman sa indang pamilya.
Nagtipon-tipon sa Pili Sports Complex ang aabot sa 200 mga nanay bilang pagkilala sa mga ito sa pagpapanatili ng malusog na kalagayan ng mga kabataan. Time out muna ang mga ito sa gawaing bahay at nakapag-pamper time tulad ng libreng gupit at manicure. Maliban dyan ay nabenepisyohan rin ang mga ito ng medical mission ng provincial government ng CamSur under Governor LRay Villafuerte.
Courtesy po yan kang Provincial Health Office na pigtao po sa tuya sa pig-request na po sa pamamayo ni Honorable Mayor Marivic Solano na kita po maka-avail kaining or maka-request kita sa Provincial Health Office para sa medical, dental, and igwa pa po ning ultrasound. Pig-ano po ninda. Then may pig-iba na pa po ninda ning grooming, proper grooming. So, garo package na po ini, yung celebration po ini.
Chris Novello, CSN.